Ito mamumultang itlog po. Ito lo.
Nasa galaan lahat sila ano.
Nasa labas.
Ah, mga kaisan, gandang umaga po.
Ang ganda umaga po. Itlog po.
May area din sila sa kabila.
Nasa kabila oh. Nasa galaan po ang mga manok. Nasa labas. Yan oh.
Halos ano? Eh, shh, labas, labas at bawal lang anuhin.
Shh! Ito ba kayo yung ano itlog?
Matututo kayo mga ng itlog.
Matuto to.
Yung ano utol?
Yan oh.
Yung ang daming itlog oh.
Ang dami ito. Marami ngayon.
Dali mo utol pa uwi yung iba.
Oo. Yan. Ito lo. Mainit pa yun. Galing sa limlim.
Kaya itlog lang kagabi.
Kagabi lang. Yan. Ganda, mga fresh na fresh. Ano po?
Dutol utoy, pinapalipat na ako ni nanay at ni tatay.
Nang.
Dini na po kami ako gagawa ng ano, ng utoy ng talungan.
Sa kabila na. Ah, di yan na.
Para doon daw sa malayo ko, para iwas sa mga yung mangunguha ba.
Oo, oh, nawawala yan.
Dito na po kami sa areang ito. Baka po ngayong, pag hindi man ngayong matuloy ngayong summer, baka sa susunod.
Nilipat na. Ngayong April.
Hmm. Aba, pakadami ang itlog ano dun.
Ang dami. Hmm. Ano yun?
Ano yun? Ay, mga manok.
Aso? At saka man ako, naalim na kakaykay.
Nalimlim. Minalimlim pa rin din yung dalawa.
Sa likod yan, meron dyan sa likod.
Dami ah.
Dami.
Hindi po namin pinapasok ang aso po ay gawa ng na ano po.
Kaka. Yan ito.
Baka po matutong kumain.
Hmm. Natuto kumain nga yan.
Inutol, ari oh.
Pero ito.
Hmm. Yan po oh. Diyan sa ila, ito kay
No, baka, baka, baka may mapakan di yan. May binakalo na kabaon.
Nga eh. Hmm.
Nakalubog na kakaykay. Natabunan. Oh, tirahan ng daga. Oh. May dinano ng daga.
Yan nga eh. Minsan kinakay eh.
Yun oh.
Walang yung mga manok yan.
Andun, kakikay.
Yung iba nga ay ano, inaano utol.
Nga.
Ina, ang tawag dun?
Ito ba natatabunan?
Inaano ng ano, ng manok ah, ng ano. Ng daga. Minsan ay da, mga basag. Doon sa kabilang dulo bunso.
Basag ano?
Panda bunso, labas na hayo, labas at bawal na dito.
Eh.
Baka kayo madali.
Doon sa likod.
Di ni pala halos lahat na hapon. Ari.
Di yan dito. Kaya dyan naipon ng dumi. Ng ano.
Hmm. Ngayon po ay pagala na po ang gawa ko. Hindi ko na po ikinukulong. Gawa ng... Para, pa, pag po ano, pag po pagala, ay ang dami po nilang umitlog.
Mm.
Yun lang ang maisuggest ko. Pero, pag sila laging kulong, naitlog ay limitado. Ano tol?
No, limitado.
Hindi po ba talaga ng pagala?
Madalang. Hindi ka tulad ng ano, alpas talaga. No? Para pati nakakain na ako mga, mga insekto.
Oo.
Ay, siguro ay.
Tapos ay ang ano nila utoy sa mga dayamihan.
Hmm, nakatanggal ay.
Hmm.
Tapos naman mga kainsan, hindi rin makagala dito at gawa ng ano. May nakalagay po ditong alam nyo na mga kainsan. Para na naano ko na rin po paggabi.
Tara ko.
Kamerang tago mga kainsan.
Hmm.
Kaya siguro ano din sila ano.
Talo.
Dami.
Dami oh.
Parang pinakamarami na kuha ngayon ay.
Kaya marami ngayon.
Pero ano naman mga kainsan na hindi ko na rin ibinibenta po, panarilik.
Panarili. Oh.
Pag mga pangkain po namin dahil hindi na po kami nag-ano ay. Yung nag, nagpipids po.
Hey, labas kayo, labas. Oh.
Yan mga kaisan. Titingnan lang po namin ni Uto yung ano po. Yung bali ari po yung kalapit lang ng minilik sa likod. Gawa ng maglilitsyon po kami. At paskuhan po. Yan. Ari po yung likod. Di ni Utol ako pinapalipat.
Ito na.
Ni tatay.
Oo nga.
Yan mga kaisan dito sa areang ito. Baka dito po ang bago nating halamanan. Pero ang itatanim ko doon sa malayo natin, puro kamuti na.
Oo. Maganda nga kamuti din.
Ha?
Maganda.
Para hindi walain.
Oo. Ito na oh.
Siya nga ano. Yan mga kaisan, dyan. Dito po tayo sa likod, doon sa malapit sa bubuyan ni Utol. Ah, natikbo Utol. Utol.
May isda nga dyan.
Ha?
May isda dyan.
Isda pa rin yan oh. Baka po sa susunod na panag-araw, lipat tayo dito. Gawa nang naman po, kaya po yung ating gulayan doon ay doon nakatu, doon nakatuka. Kumbaga sa atin po talaga yun, sa amin po ni Missus ba. Kumbaga nasadya namin nung araw. Kaya doon, ito naman ay sarili po, kinanatatay naman po ito. Pero ang sabi ng itay at saka inay, dito na ako lumipat. Ay di, kikintusan ko na lang po yung mag-asawa, dini. Kaya ang daming tatanong, kaya insan ba't doon ka sa malayo? Ay yun po yung sa amin talaga pong mag-asawa. Ay di siyempre nakakahiya din naman po kunda nanay. At ito po hanap buhay talaga nila. Ay di ngayon, ako na lang kikintos po sa kanila. Pwede ano utol? Mga ilan luang kaya utol?
Dalawa ah. Ano yan? Malaki ah.
Ano ang ari?
Hmm. Wala pa naman. Marami papatanim din yan.
Utol, wari ko ari, pagka-isda din.
Ito.
Yan ari. Isdaan mga kainsan oh.
Goal hindi naman. Hindi na mawala ito ng tubig.
Yan po oh. Ari. Pwede na palang gawin parang palisdaan na pala yan utol.
Hindi na hmm, kahit alpas na lang ang naawas naman yun pag naulan.
Hmm, yan. Ngayon po oh, nakulo-kulo ay.
Yan oh.
Hmm. Ah, ah. Ang gandang limas niyan utoy. Baka po arin dalawang luang na malaking ari. Para po pag may bisita pati, malapit, dito na sila mamumuti. Dahil po pag may bisita kami, ay gusto bibili ng gulay, ay di dito na lang sa kalapit po. Yun ang isang purpose din. Tapos utol, pwede din silang mag ano, ang tawag doon?
Yun.
Pwede sila mag, ma, sila ang ma, kumuha ng itlog.
Oo, mamumulot ano.
Yan daw.
Hmm.
Yan, sila na lang ang mamumu kukuha. E di bayaran na lang nila.
Oo.
Ano?
Kung magkano abutin sa ako.
Oh, pure organic naman. Ano ka, magandang view din eh. Maganda no, tol?
Kung magkano malapad ay. Magandang spot.
Siya nga.
Hmm. Lapit pa.
Malapit pa. Para doon natin ilalagay lahat. May baboy, may manok.
Tama-tama eh.
Sama-sama ba?
Lahat ng hayop.
Pero magkahiwalay ang manok at baboy at bawal po yun ay. Maganda rin naman po ang view dito. Nasa galaan po yung iba. Ayan, mga mga bagong pisana po ari. Nahan yung iba. Yan. Dumating na. Pagkakalalayas po ng iba. Yung iba po ay ano, narating mga kainsan ay may sisiw na. Yan. May lumabas na naman pong bagong sisiw. Eh, siguro ito nasa may sako nung minsan. Hmm. Ilan ang sisiw nun? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan po ay may lahok na ano. May Rhode Island na po ang lahok niyan. Pinaltan ko po ng itlog nung minsan yung iba. Yung nasa loob ng bahay, may ano, Rhode Island na rin po. Rick! Yeah. Ay, yung isa nasa kabilang hurungan po. Ang ganda na rin tandang. Ari yung naglalabuyo na po. Ari po'y kalahati Tagalog, kalahati labuyo na. Yan, itim na yan oh. Yan po ay tatlo. Yun yung naglalabuyo. Kalasing kalaha, kalahati na po siya. Kalahati labuyo na. Oh. Yan oh. Medyo ilag po siya sa tao eh. Tatlo po yung magkakapatid na yan. Tamo ang paa ay kulay itim na. Yan oh. Labuyo na. Nahan kaya yung iba? Ayun, yun, bumaba oh. Yan, yung kapatid niyang isa. Ay, ayun, sa taas. Dami, yan. Yan, puro labuyo, naglalabuyo na po yan. Yan pa. Ayun pa oh, ang gandang talisayin sa taas. Baba na muna kayo. Yan, mga kaisan oh. Gara. Yan. Mm. May lahing labuyo na yan. Dali kayo. Oh. Dali. Baba. Yun oh. Ah. Labuyo na eh. Nagiging labuyo na yung mga manok eh. Ayan po, yun oh. Ang gagara niyan. Ang ganda ng pulmahin niya mga yan. Yan oh. Talisayin. Isa, dalawa, tatlo. Yan ang mga magara sa mga magsasabong. Ay, kung pumalo po yan. Hindi nga po yung hinihingi. Ay, hindi na sabi ko pag nahuli mo, ay iyo na. Hindi po mahuli.
May pumunta po ditong follower. Sabi ko, sige po yan oh. Labuyuin. Pero may la labuyo na may pagkalahing Texas. Yan ang mga matatapang po. Yan, ito na may mga lahi nung kay Tito. Galing po na sa Sariaya nung minsan yan oh. Yan po ay mga anak na. Yan, mga, yan po yung mga walang liig po ba? Mga lahi na po yan noon. Mailap na talaga ay oh. Rhode Island na may pagka-Texas na may labuyo ito sa kabila po ng niyog oh. Yan ang gara na rin. Hmm. Ang gara yan oh. Hmm, po, aray. Gara. Yan. Ayan oh. Yan. Labuyo na may pagka-Texas. Ah, ah. Ang tapang po niyan. Huwag papalo at talagang yari. Lumaki sa wild ay. Hmm. Gustong gusto ng mga magsasabong. Pagkadami na rin bunga ano. Yan, kuhanin mo utol.
Mm.
May galing gamot sa ano, ubo at sipon. Oh, aray utol.
Aro ito, lalaki oh.
Oh. Ah.
Are, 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 sa oh.
Nan.
Pakalaki. Dayap.
Ibig sabihin pala ay
Ano, ah, ah. Sarap na rin.
oh.
Ibabangay lang. Tsaka yung kukunin yung katas ah.
Siya nga ano. <laughs> Ano po, le lemon.
Bang. Sa sipon po, tsaka sa ubo. Yan ang galing niyan.
Pero dito may nagtanim sa atin na lemon kay Mister Tan ata ano.
Dayap. Oh, doon.
Parang hindi daw pwede sa atin lugar na oversize ano.
Oo. Oh, malalaki.
Sobrang taba daw po ang lupa sa amin. Nalaki po ba siya ng kasuha?
Gaso.
Tapos ang loob po ay maliit. May nagtanim na po sa amin na lemon.
Hmm. Laki oh.
Mga ilang ektarya din ano.
Lawak na kay Mister Tan.
Kaya lang po ay ano, hindi po siya nagkaigi.
Ano pare, na ba ito?
Nagkakaigi. Ay pa ito isa pa oh. Laki yan.
Pare ah.
Yan, laki. Ang dami na pala. Kaya lang po, hindi siya tamot na lalaki po.
Pare na ba ito?
Kumbaga na oversize po ba?
Kunin ko na. Ay!
Kaya pala iba't ibang lugar utoy ay ano, parang
Tanggal na pati. Hmm. Ba't ibang gawa ng sa lupa at sa kalema pati.
mm, sa klima siguro maulan ay.
Oo, maulan. Wala na ba?
Tsaka ang tamo dito sa atin, ang mangga utol, hindi masyado nagkakaigi.
Ayan, ang bunga.
Nagkakaigi po siya, kaya lang hindi siya din pwedeng pambenta.
Kagaan na rin sa ubo, sa ubo.
Nandiyan kaya sinda mabidong utol.
Oo, kulang kung may obra ngayon.
Ari. Ay ano? Kahapon wari kinag-ubra sila.
Kahapon.
Oo. Maganda utol. Ang dami na rin makikinabang na rin utol.
Sabi mo pa isa.
Ang labas nito mga kainsan, sa mga nagtatanong, diretso utol ito ng kamayan sa palisdaan. Kung alam po niyo yung kamayan sa palisdaan, ito yun.
Walang kaligaw-ligaw, ano?
Walang kaligaw-ligaw mga kainsan. Yung papuntang Lukban, ari na yun ah. Ito yun. Ay, ayos nga pala. Ang dami palang tambak pala ang buhangin at saka simento. Hmm. Dami. Oh. Yan.
Mag-uubra ata kayo dito, utoy ah. Bukas. Kasama ka ba dito, Utol?
Extra, oh.
Yan. Baka po ako'y aatag din dito.
Extra.
Mga dalawang araw. Goro.
Ayos yun, oh. Wala pa sa latag ng buhangin.
Ang tawag dito yung barangay road, ano, tol?
Oo.
Sabi nga sa committee, ang liit daw.
Patuloy lang ito.
Hmm. Patway po.
Dalawang tao.
Daan ng tao para po hindi maputik. Kumbaga lahat ng niyugan lalagyan.
Lalagyan.
Pero po ito talaga, barangay road po talaga ito. Ah, ang tawag doon, tol. Talagang daan ito nung panahon pa ng mga Kastila po.
Daan talaga. Hmm.
Ngayon, ito po ay nakalagay sa mapa.
Ano pa?
Nakamapa po ito. Kumbaga hindi po pwedeng basta-basta daan sa niyugan ng may niyugan.
Hindi ay.
Bawal po. Kumbaga nasa mapa ito.
Kapag alias pa.
Yung kung tawagan ni ano, blueprint. Pero pag po ito madudugsungan ng kalsada na nga, hanggang diyan po yan.
Nagpapalapad din malapad ito. Gonong.
Oh, naka-blueprint ay di, ito lang po muna at wala pang puhunan.
Hmm. Pansamantala.
Pansamantagal po ah, lifetime.
<laughs>
Hindi pa, ito ang kasunod dito po ay lalaki ito, ito, ito. Hmm.
Parang binubuhay lang po muna yung daan bago papalakihin.
Oo.
Binubuhay.
Ito po palang atin, yung kahit dito sa Pilipinas, yung pala ay simulat sa pool kahit pa nung panahon ng mga Espanyol, may mga ano na.
Pero may mga may, may mga mapa na.
Oo, blueprint. Naka-blueprint na sila. At di bubuklatin na laang.
<laughs> Yan.
Mm.
Dire-diretso yan hanggang ng
Oo.
hindi ingay bubuhay na.
Abay, di ba dito yung kinuha lahat utol ng mga titulo ng iba at para madaanan ito? Ito yung kailangan ipipirmahan ay.
Oo, lahat.
Ang mga kalimitan pala mga titulo dito, dito sa kalakalapit natin ay ano, yung iba.
Ay.
Ay panahon pa ng ano, ng Amerikano.
Kastila. Hmm. Mga sinauna pa.
Binabasa ko eh. Oo. Sabi ko, aba.
Pero yung, yung iba naman bago na. Gawa ng wala na ba yung mga titulo?
Oh. Oh, yung kagaya natin, di bago na ito, nailipat na.
Oo, mga bago na. Oo.
Ay, utol. Yung pala ganoon. Ibig sabihin, eh, puro nakatira dito, puro Amerikano.
Dati.
O, ay nasakop nga pala tayo, ano.
Hindi may mga dalawang taon pa ba ka na sa ano na nga, sa may kama, sa may kamayan.
Yeah. thirty taon, ha, doon na po ito.
<laughs>
<laughs> Ay, ang tagal naman sa atin, ah. Ay, Diyos ko po, pagkatagal na nito. Yan yung atin ay may plano na sobrang lapad. Lum- nawala na.
Na,
Lumipad po, lumipad. Kumbaga po ba'y nagkapakpak? Ba eh, puro sukat, puro sukat. Ay, wala. Wala na. Wala kay hindi na tatrenta sukat ito.
ay, hindi ah, baka
At palalaparin daw po. Ay, sabi namin, ay, yan, sukat na naman. Oh.
napud napudpud na kakaapid yung ano.
Nasanay na tayo nga. Nasanay, matagal.
Hmm.
Matagal ang proseso.
Hindi napapansin tayo ay ano.
Hmm. Baka naman ako.
Ay, malabo utol.
Eh, dapat dati pa ano?
Bubulsa muna. Ari pala utoy, kinakain din ng mga labuyo.
Alin ba?
Hey, hey, ano sa buwan. Tsaka limukin.
Ah, di kaya ka din tao. Pwede ka din, pwede ka din kainin din ng tao.
Ng tao.
Di oo.
Testingin mo daw.
Oo. Ikaw na.
<coughs> Ayan na oh.
Mamaya kayo iuubo.
Tignan mo, utol, dali ka. Ito po pala ay bunga ng...
Ay, ay, block. Bunga ng ano yan eh. Ng, ang tawag doon yung bunga po.
Ito kinakain din po pala ito ng ano.
Bunga, bunga ba yan?
Hindi. Awan kung ano ito ano. Ano mother mo? Kinakain ng limukin.
Ay, punga po.
Pungapong ba ito?
Oo, punga-punga yan.
Limukin at saka labuyo.
Kinakain ba? Labuyo eh.
Oo. Numisan po ay nakita ko din eh, dalawa.
Hindi yan, tanda nga, lagi na rin yan.
Ay baka yun nga nakita ko dito, dalawa.
Mahaba ang buntot eh.
Oo.
Yun na nga po. Lagi nandun.
Sige ba kinakain pala ano eh.
Hindi kaya makatay.
Ay awan. Ayan po oh. Ah, mga kaisan, manggugulay naman po at diretso na po doon sa ibaba. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace.
Bye.
Tatoy.
Tara, let's go.
Yan. Si editor po yan. Ang daming tatanong sa iyo, Utoy. Ay, yan. Si editor po yan, si Utoy. Binata po yan.